Mga tagahanga ng boxing, maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid kami sa isang pasabog na laban na pinag-uusapan ng mundo ng boxing, si Isaac "Pitbull" Cruz laban kay Shakur Stevenson. Isa itong sagupaan ng mga estilo na nangangakong maghahatid ng mga paputok, at narito kami upang sirain ang pagsusuri sa laban at mga diskarte na maaaring matukoy ang mananalo. Kaya, pindutin ang pindutan ng pag-subscribe, at pumasok tayo dito. Magsimula tayo sa pagtingin sa ating mga manlalaban. Sa isang sulok, mayroon kaming Isaac Cruz, ang Mexican powerhouse na kilala sa kanyang walang humpay na panggigipit at agresibong estilo. Si Cruz ay isang compact fighter na may hindi kapani-paniwalang stamina at knockout power, na nakuha ang kanyang palayaw na Pitbull para sa isang dahilan. Sa kabilang sulok, mayroon kaming Shakur Stevenson, ang kababalaghang Amerikano na may walang talo na record. Ang matalinong kasanayan sa boxing ni Stevenson, defensive mastery, at ring IQ ay ginagawa siyang isa sa mga pinaka-promising na mga batang talento sa sport. Isa siyang technical wizard na kayang i-outbox ang halos kahit sino. Ngayon, sumisid tayo sa pagsusuri ng laban, na tumutuon sa tatlong pangunahing lugar: opensa, depensa, at ring generalship. Kilala si Isaac Cruz sa kanyang agresibong opensa. Siya ay patuloy na umuusad, naghahagis ng malalakas na kawit at mga uppercut, na naglalayong madaig ang kanyang mga kalaban. Ang kanyang pakikipaglaban sa pressure ay walang humpay, at maaari niyang mapagod ang sinumang humahadlang sa kanya. Ang pagkakasala ni Shakur Stevenson ay binuo sa katumpakan at timing. Mabisa niyang ginagamit ang kanyang jab para makontrol ang distansya at maganda ang pagkakaset up ng kanyang mga kombinasyon. Si Stevenson ay hindi umaasa sa knockout power gaya ng kanyang kakayahang mag-outpoint at biguin ang kanyang mga kalaban. Ang depensa ni Cruz ay pangunahin sa kanyang pagkakasala. Gusto niyang manatili sa bulsa, gamit ang isang mataas na bantay upang harangan ang mga suntok habang naghahatid ng kanyang sarili. Ang kanyang paggalaw ng ulo at kakayahang sumipsip ng mga suntok habang sumusulong ay susi sa kanyang estilo. Ang pagtatanggol ni Stevenson ay tungkol sa makinis na paggalaw at pag-asa. Siya ay isang dalubhasa sa pagdulas ng mga suntok, gamit ang kanyang footwork upang manatili sa labas ng saklaw, at mabisang pagkontra. Ang kanyang mga kasanayan sa pagtatanggol ay nagpapahirap sa kanya na tamaan ng malinis. Layunin ni Cruz na dominahin ang ring sa kanyang pressure. Pinutol niya ang singsing, i-corner ang kanyang mga kalaban, at pinipilit sila sa mga hindi komportableng posisyon kung saan maaari niyang i-unload ang kanyang mga power shot. Si Stevenson ay mahusay sa pagkontrol sa bilis at daloy ng laban.
Idinidikta niya ang saklaw at tempo, na ginagawang lumaban ang kanyang mga kalaban sa kanyang mga termino. Ang kanyang singsing na IQ ay nagpapahintulot sa kanya na umangkop at ayusin ang kanyang diskarte habang umuusad ang laban. Hatiin natin ang mga estratehiya para sa bawat manlalaban. Para kay Isaac Cruz, ang susi sa tagumpay ay walang humpay na pressure. Kailangan niyang manatiling malapit kay Stevenson, putulin ang singsing, at gawin itong awayan. Sa pamamagitan ng pagpigil sa espasyo ni Stevenson, mapapawalang bisa ni Cruz ang mga teknikal na bentahe ng kanyang kalaban. Para kay Shakur Stevenson, umiikot ang diskarte sa paggalaw at katumpakan. Kailangan niyang gamitin ang kanyang superior na footwork para mapanatili ang distansya, gamitin ang kanyang jab para hindi makatakas si Cruz, at gamitin ang mga opening na may mabilis at tumpak na kombinasyon. Ang pag-iwas sa matagal na pagpapalitan ay magiging mahalaga. Ngayon, pag-usapan natin ang mga hula at susi sa tagumpay. Kung si Cruz ay maaaring magpataw ng kanyang kalooban, panatilihin ang laban sa malapit na quarter, at mapunta ang kanyang malalakas na hook at uppercuts. Siya ay may isang solidong pagkakataon na suotin si Stevenson at makakuha ng isang panalo, posibleng sa pamamagitan ng late stoppage. Para kay Stevenson, ang susi ay ang manatiling mailap, epektibong gamitin ang kanyang jab, at i-outbox si Cruz mula sa malayo. Kung maiiwasan niyang madala sa isang slugfest at manatili sa kanyang game plan, maaari siyang manalo sa pamamagitan ng desisyon o kahit na makahanap ng pagkakataon na pigilan si Cruz sa kanyang katumpakan. Ito ay isang labanan kung saan ang parehong mga lalaki ay may malinaw na landas sa tagumpay, na ginagawa itong hindi kapani-paniwalang kapana-panabik at hindi mahuhulaan. Sinusuportahan mo man ang kapangyarihan at pressure ni Cruz o ang matalinong mga kasanayan at katumpakan ni Stevenson, ito ay isang showdown na magkakaroon ng mga tagahanga sa gilid ng kanilang mga upuan mula simula hanggang matapos. Sino sa tingin mo ang mangunguna sa epic battle na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nasiyahan ka sa pagsusuri na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa mas malalim na nilalaman ng boxing. Salamat sa panonood, at magkikita-kita tayo sa susunod na video.